Hello mga ka-Forest Adventure, ayan, narito po tayo sa isang bundok na kapag ka nakarating ka po dito, nanaisin nyo po na ayaw nyo nang umuwi sapagkat napakaganda po at makikita nyo po dito sa background po natin na talaga naman pong yung mga bundok kung ano-ano pong hugis po ang ating po makikita. At pagdating po dito sa pinakang bundok po na ito, ang makikita nyo naman po sa mga tagiliran po ng ating pong bundok na ating pong napuntahan sa araw po na ito ay mga mais. Ayan po ang ating pong ipapakita. Huwag po ninyo akong iiwanan hanggang sa huli. And then, pakipollow naman po ng ating pong Facebook page. At ito nga po guys, habang tayo po ay papalapit doon po sa kabilang bundok na yon, makikita na po natin yung pinakang ibaba po nito. Ayan, ipapakita ko po sa inyo yan ang aktwal. Kaya samahan nyo pa rin po ako. At ito nga po guys, tanaw na tanaw po natin yung mga tanim po ng mais hanggang doon po sa pinakang ibaba po na yon. At doon naman po sa parte po na yon, taniman po siya ng mga mani. Grabe guys, super sisipag po guys ang mga nakatira po dito at hanggang doon po sa pinakandulo po na yun. Grabe, napakaganda po nitong lugar po na ito at talaga pong kapag ka dumating ka po dito ay parang nanaisin nyo na pong huwag nang umuwi, magpalipas ng mga ilang araw po dito sa pinakang tuktok ng bundok po na ito. At hanggang dito po yan guys, ha, sa pinakang ibaba po na yan, puro mais po yan ha, na matatagpuan po dito sa pinakang lugar po na ito. At dito mula po sa ating pong pinepestuhan, tanaw na tanaw po natin ang iba't ibang klaseng hugis po ng mga kabundukan. Ayan, talaga naman po hindi natin pagsasawaan po ang lugar po ng Barangay Butangyad sapagkat dito po matatagpuan ang iba't ibang klase po ng kabundukan na pwedeng maging isang tourist attraction ng ating po mga kababayan na hindi po mga taga rito sa bayan po ng San Francisco, Quezon. At isa pa guys, dito sa ating pong pinepwestuhan, napakalapit lang po nito sa Rock Road. Ayan, ipapakita ko po sa inyo yan. Patungo naman po doon sa Barangay Butangyad. Kaya napakalapit po nito. Kung kayo po ay makakarating po dito, pwedeng-pwede nyo po na iparada po ang inyo pong motor. Sumaglit po kayo dito sa pinakalugar po na ito at matatagpuan po ninyo ang isa sa napakagandang lugar po dito sa Barangay Butangyad. Mula po dito guys, tanaw na tanaw po natin ang mga kabundukan patungo naman po sa Barangay Butangyad. At dito sa kabila po na ito, matatagpuan naman po yung patungo po sa bayan po ng San Francisco, Quezon. At sa pamamagitan nga po guys ng video po na ito, ako po ay pansamantalang magpapaalam na. Huwag pong kalimutan guys ang pag-follow, paki-share and react na rin po. Maraming maraming salamat po. God bless you all.